Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, good morning. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ang topic natin ngayon itong si Edgar Matobato na hinire ni <laughs> Antonio Trililing Trillanes noon after niyang ma-etsapuera <laughs> na hindi tinanggap ni Mayor Rodrigo Roa Duterte no, na magiging running mate niya pagtakbo noong 2016 bilang vice presidente niya. So gumawa siya, di ba, dahil galit siya, ni-reject siya <laughs> noon. So nag-hire siya ng mga tao, nasiraan si Duterte. Pero before that, <clears throat> alam natin si Trillanes. Kasi sabi niya kaya gusto niya si Mayor Duterte dati kasi hindi daw corrupt, etc. So kung nung na ano siya, na itsapuera, ni-reject at ayun, natalo. Doon na nag-umpisa to. So yung mga hinire niya dati, ito si Matobato, si Lascañas, na according to Attorney Sabio, bago siya namatay, yung abogado ni Trililing na nag-file ng demanda kay Pangulong Duterte doon sa ICC, na yung bayad sila ni Antonio Trillanes noon dahil senador pa siya, so may pera pa siya noon. So ngayon, <clears throat> alam natin na sila ay nagtatago. Si Lascañas, di ba, matagal doon sa ibang bansa nga si Lascañas, di ba? Doon sa Singapore daw yon. Ito si Matobato, hindi natin alam kung saan to nagtatago. May mga chismis dati, nung si Duterte pa ang presidente, na nasa ibang bansa din daw to. Pero ngayon, malalaman natin kung saan siya nagtatago. At tukoy ang identity ng mga kumupkop dito. At ang tanong, bakit siya nakalabas ngayon ng bansa sa ibang pangalan, peking identity or pagkakakilanlan, at sino ang tumulong at bakit siya nakalusot sa immigration. So ayon dito sa Philippine Star, oh ito, yun na Philippine Star. Davao Death Squad hitman leaves Philippines using fake identity. After a decade hiding, self-confessed hitman and member of the infamous Davao Death Squad, Edgar Matobato was able to leave the Philippines using a fake identity and travel documents according to New York Times. Bakit alam ni New York Times at hindi ito alam ng immigration? Di ba?
Sabi dito, it was unclear who provided Edgar Matobato and his family with the fake documents and how they were able to get through the scrutiny of immigration officials. Meron to na nasa gobyerno ngayon at malamang baka gobyerno pa ngayon ang tumulong dito para paalisin ito si Matobato ng bansa at ma-interview ng New York Times. <laughs> Kasi New York Times nag-interview dito eh. After niya makalabas ng bansa. Oh. E di, sino pa ba ngayon ang may gusto na masira ang mga Duterte, lalo na yung magtatay, VP Sara at saka si Tatay Digong? Eh di ba yung tatlo, Martin Romualdez, Liza Araneta at si Bongbong Marcos, nasa tatlo lang to. Ang may pakana dito kung bakit sila nakalabas at ang pamilya niya kasama at gawa-gawang peking dokumento. So walang kwenta talaga itong administrasyon ni BBM. Mayroon ng ano si, sino ba ito? Si Liza na involvement niya doon sa sinasabi ni Maharlika ayon sa kanyang puting ahas na pandurukot ng mga bata na doon sa Turkey gamit ang ISAF. So sabi pa dito, after a decade in hiding, self-confessed hitman member of, ayun nga, kanina yung binasa natin, nakapag-travel, tapos gamit ang fake identity, according to New York Times. Oy, New York Times, <laughs> magkano ang bayad sa'yo para ma-interview mo si Matobato? Bakit ikaw kaagad ang nakapag-interview dito? At sino? <laughs> May kasunduan na tong New York Times na to at ang administrasyong ito at kung sino man ang nasa likod ni Matobato. The New York Times published an article over the weekend detailing how Matobato, one of the first who testified against then President Rodrigo Roa Duterte, was able to leave the country with his wife and two stepchildren. The family, who assumed new identities while in hiding, had to move around to ensure their safety. At one point, sabi dito, under the protection of, ito na, priest. So, ang tumulong kay Matobato habang siya ay nagtatago ng mahigit around one day, mga 10 years, oh, yun, ay pari, simbahan.
Simbahang Katoliko. Sabi pa dito, ito, under the protection of priests, moved to an undisclosed Catholic church compound. There, he had a different job, sharing, shipping, and feeding chickens, sabi ng article. So, yun ang trabaho ni Matobato doon. Kinopkop si Matobato na self-confessed na kriminal ng simbahang Katoliko, ng mga pari. Sino ba ang mga pari na to? Baka ito din yung mga pari ng membro or ano ba ito, kabarilan, kaututang dila ng mga makakaliwang grupong komunista na baka ito din siguro, hindi natin alam, teorya ko lang to, no? Ito lang yung aking tawag dito, opinion. Baka ito din yun yung mga pari na nag-file ng impeachment laban kay VP Sara. Baka ito din yung mga pari na to na nagrally doon kamakailan sa EDSA. Baka ito sila. Kasi sanay itong mga pari na to sa mga makakaliwang grupo, supporters sila ng mga makakaliwang grupong komunistang terorista na mga CPP, NPA. So, dahil si Matobato ay siyempre hawak ito dati. Sino ba yung may pakana dito kay Matobato dati? Trillanes. Ano ba si Trillanes dati? Hanggang ngayon nga eh. Dilawan. Oh, alam niyo na. So, yung mga pari na to, na kumupkop kay Matobato, mga paring membro ng Dilawang Pink CPP. So, alam niyo na kung sino. The Bureau of Immigration said it will investigate. Alam na namin na napaka-inutil ninyo. At saka alam nila to. Siyempre, hindi to basta-basta lalabas. Sa picture pa lang, kasi pinipicturan ka sa immigration. Kung pipila ka doon, kagaya sa amin, nalalabas ng ibang bansa. Pero, kung may taong nasa likod nito, bibigay lang yung passport doon sa pilahan, mag-stamp doon, may tao doon pupunta. O, ito, unahin mo to. O, babasa ka na yung mga nakapila dyan. O, tak, tak, tak. Walang kaabog-abog to eh. O, iimbestigahan. Ay, sus. Pero nung si VP Sara, nung umalis kasama ang kanyang pamilya at nanay papuntang Germany, Dahil magpagamot doon, nakunan ninyo ng CCTV. Pero ito si <laughs> Matobato, wala. Ay, <laughs> immigration ha. <laughs> Alam na namin karakas ninyo dyan, lalo na sa mga OFWs. Kamakailan lang, may kapitbahay akong umuwi dito OFWs. Oh, ngayon sa <laughs> ano, pinagdidiskitahan. Kahit yung mga padala namin sa kanila ng mga pasalubong doon sa anak ko, may cellphone. Ba, nakipagtalo pa doon yung fiancé ng kapitbahay ko. Bakit, yun, gustong kunin. Gamit na nga yun ko dito. Pero gusto ng anak ko, pinadala ko. Eh, saan, eh, kung paano kung binilihan ko siya ng bagong model ngayon ng Honor dito? Patay. <laughs> Kukunin. Ito immigration talaga kahit kailan. DOJ. Ang bulok nyo. Oh, pero pagdating sa Duterte, pagdating kay Teves, pagdating sa kung sino, oh, dati nakalabas din si <laughs> Alice Guo. Oh. <laughs> Ay, immigration ng Pilipinas, bulok. Mabuti lang kayo kung mangulimbat sa mga OFWs. We will be conducting an investigation into the information stated in the article, Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval said, ay, los-los ninyo. Nakatakas na yung tao. So, natakasan na naman kayo ulit. Ibig sabihin, napaka-inutil ninyo na immigration. O, hindi na ipakapagtaka. Kung labas-masok din dyan yung mga droga, mga illegal na mga kontrabando, kagaya ng yung ano ba ito, yung ginagawang tawag dito, pampasabog missile. O, nakapasok yun, 1 kilo. Diyan din yun sa airport. O, bakit yun? Eroplano <laughs> ng US ang may dala nun. Tapunan ng basura ang Pilipinas. Oh. Immigration. Ay, Diyos ko po, patawarin. Tumalinaw. Itong administrasyon na to, pinatakas si Matobato at pinagamit ng mga fake identities kasamang pamilya na at para <laughs> ma-interview, mag-report or mag-testify sa kung saan man sa US laban kay Duterte at interviewin ng New York Times. So ito nakakatawa dahil to the rescue dito ang Executive Secretary aso ni Bongbong Marcos. Ayon dito sa Philippine Star din to, 1 hour ago.
Executive Secretary Lucas Bersamin said on Tuesday that the palace has no information <laughs> about reports that self-confessed Davao or Davao Death Squad Hitman Edgar Matobato has left the country. Ikwento ninyo yon doon kay Marcos Sr. <laughs> Baka maniwala yon. <laughs> We have no connection with Matobato. Really? Wala kayong connection kay Matobato? <laughs> Ano si De Lima? Ano si Trillanes? Kanino bang tauhan ngayon si Trilileng? <laughs> Kay Martin Romualdez. Oh, ganid na yan, Martin Romualdez, Liza Araneta at Bongbong Marcos. O bakit pinalaya si De Lima? Oh. Huwag na na kayong maghugas kamay, Malacanang. After a decade in hiding, oh yun, sabi pa dito, self-confessed hitman member of, ayun nga, the infamous, oh yun. So, nag-deny, naghugas kamay, <laughs> kaagad ang bilis, halatang guilty ang Malacanang. <laughs> Hugas kamay kaagad, wala daw silang alam, kaalam-alam, or alam sa mga impormasyon na nakatakas si Edgar Matobato. Ikwento niyo yan sa bato. <laughs> Huwag sa amin. So malinaw, kasabwat ang mga pari kasi priest, may is marami sila. So, mga kaparian, oh, at simbahan na kumupkop ng isang mamamatay tao. At ang masaklap pa, imbis na isoplong sa pulis, ipakulong si Matobato, abay pinalayas pa. At pinagamit pa ng mga palso or mga peke na identity o pagkatao. O, yun. Ang galing ng administrasyong ito. At kung sino man kayong mga pari kayo na tumulong dito kay Matobato, putang ina ninyo. Mga pari kayo, lumabas kayo dyan, nakakahiya kayo sa Panginoon. Sana may rebulto dyan, paghambalusin ang mga pagmumukha ninyo. Nakakahiya kayo, mga pari kayo. Yun, kadiri. Peh, mga pari na to. Mga ano, criminal lovers. So, yun.